Sorry!
Nakipagkulitan ang newly engaged na si Ryan Bang at Paola sa anak ni Jhong Hilario na si Sarina. Sa Instagram stories na ibinahagi ni Ryan at Paola ay makikita na bitbit nila si Sarina. Game na game naman na nakipagtaguan si Sarina kina Ryan at Paola. Bakas naman sa mukha ni Ryan ang pagkatuwa sa napakabibong anak ni Jhong Hilario. Narito at panoorin natin ang kulitan ni Ryan Bang kasama ang kanyang fiancé kay Baby Sarina.
Sorry!
Ayan na yung sugar. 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 Ayan. Ayan na.
Samantala nakipagkita naman sina Vice Ganda at Ion Perez sa ate ni Ion sa Tokyo, Japan. Makikita nga sa larawan na nasa likod ng ate ni Ion ang mag-asawa. Mapapansin din na sobrang close ni Mem Vice sa ate ni Ion Perez. Masayang masaya naman ngayon ang puso ng Vice Ion fans sa pagkikita-kita ng tatlo. Anila ay good terms talaga si Mem Vice sa pamilya ni Ion. Narito at panoorin natin ang ilan pang ganap ng Vice Ion sa Japan.